Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Rowena Bautista at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang ang sinaunang oil massage protocol para ibalik ang matatag na paninigas sa anumang edad. Paano kung sabihin ko sa inyo na libo-libong kalalakihan sa kanilang edad, 60, 70 C, at kahit sa huling bahagi ng kanilang 80s ay naibalik ang matatag at malakas na paninigas sa loob lamang ng 7 araw nang walang kahit isang tableta, reseta, o mapanganib na pamamaraan? Mukhang imposible, hindi ba? Ngunit hindi ito ganoon. Sa katunayan, ang solusyon ay maaring nasa inyong banyo na o nakatago sa inyong cabinet sa kusina. Ako si Dr. Rowena Bautista, isang espesyalista sa kalusugan ng kalalakihan na may higit sa 30 taong klinikal na karanasan sa pagtulong sa mga lalaki na ibalik ang kanilang lakas, kanilang pagganap, at kanilang kumpiyansa. Nakita ko mismo kung paano tahimik na ninanakaw ng erectile dysfunction ang pagkakakilanlan ng isang lalaki. Kung paano nito dahan-dahang sinisira ang kanyang pagpapahalaga sa sarili, ang kanyang mga relasyon, at maging ang kanyang pagnanais na mamuhay ng lubusan. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na sanhi ng ED sa karamihan ng mga matatandang lalaki ay hindi mababang testosterone o kakulangan ng pagnanasa? Ito ay dahil sa mahinang sirkulasyon, tahimik na pamamaga, at pagod na mga nerve pathway na matagal nang napabayaan. Nais ng industriya ng parmasyutiko na maniwala kayo na ang tanging pag-asa ninyo ay ang asul na tableta. Ngunit ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na lubos na naiiba. Isang bagay na sinauna, subok na sa panahon, at suportado ng modernong agham, isang simpleng oil massage protocol na nagpapanumbalik ng daloy ng dugo, nagpapagana muli ng nerve sensitivity, at sumusuporta sa malusog na testosterone. Lahat mula sa labas papasok. At sa huling bahagi ng video na ito, gagabayan ko kayo sa eksaktong 7 araw na plano na ginagamit ko sa aking sariling mga pasyente na pinagsasama ang limang partikular na langis sa isang tiyak na pagkakasunod-sunod para sa pinakamataas na epekto. Kaya't manatili kayo sa akin dahil ang inyong matututunan ay maaring magbago ng inyong buhay, ng inyong kumpiyansa, at ng inyong kwarto magpakailanman.
Bago tayo magsimula, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga mabisang natural na solusyon para ibalik ang inyong sigla. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, i-type ang 1 sa mga komento para ipaalam sa akin. Kung hindi, i-type ang 0. Ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na mas mapagsilbihan kayo. Ngayong nauunawaan na ninyo kung ano ang posible, tuklasin natin ang katotohanan sa likod kung bakit karamihan sa mga lalaking higit sa 60 ay nahihirapan sa mahinang paninigas at kung bakit ang tunay na problema ay hindi edad o pagnanasa. Nagsisimula ito sa isang bagay na mas tahimik at mas mapanganib: ang humihinang daloy ng dugo at ang dahan-dahang paghinto ng natural na vascular power ng inyong katawan. Isa. Ang katotohanan tungkol sa erectile dysfunction. Pagkatapos ng edad 60, hayaan ninyong ikwento ko ang isang bagay na paulit-ulit kong nakikita sa aking opisina. At marahil ito ay pamilyar sa inyo. Isang lalaki sa huling bahagi ng kanyang 60s ang pumasok. Siya ay malakas, matalino, matalasan ng isip. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may isang bagay na nagpapabigat sa kanya. Ang kanyang mga mata ay nagsasabi sa akin ng hindi niya masabi ng malakas. Nararamdaman niya na nawawala ang kanyang pagkalalaki. Dati ay gumigising siya na may lakas, may layunin, na may pamilyar na senyales na ang kanyang katawan ay gumagana pa rin tulad ng dati. Ngunit ngayon, umaga-umaga, wala na. Tanging katahimikan. Isang uri ng katahimikan na nagsisimulang kumain sa kanyang kumpiyansa, sa kanyang intimacy, maging sa paraan ng pagtingin niya sa kanyang sarili sa salamin. Sinusubukan niyang huwag itong ipakita. Sinasabi niya sa kanyang sarili na ito ay dahil lamang sa edad, na nangyayari ito sa bawat lalaki. Marahil ay sinubukan pa niya ang asul na tableta minsan, dalawang beses o isang dosenang beses. Ngunit pakiramdam niya ay nagkukunwari lamang siya dahil sa kaibuturan niya. Alam niyang mas malalim ang problema kaysa sa performance. Ito ay hindi tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa koneksyon, pagkakakilanlan, sigla, pagiging isang lalaki. At ito ang sinasabi ko sa kanya sa tuwing, hindi ka sira, hindi ka palampas sa iyong kalakasan, at hindi Hindi ito basta bahagi ng pagtanda. Ang totoong nangyayari sa loob ng iyong katawan ay isang bagay na hindi kailanman sinabi sa iyo. Isang bagay na maaring ayusin. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga daluyan ng dugo ay tumitigas. Ang ating sirkulasyon ay bumabagal. Ang maliliit na inflammatory molecule ay nagsisimulang bumara sa mga mikroskopikong daanan na dating nagdadala ng buhay sa ating pinakamahalagang mga tissue. Ang mga nerbiyos na dating kumikislap na parang kidlat ay nagsisimulang humina. At sa paglipas ng panahon, nang hindi natin namamalayan, ang kislap ay nawawala. Ngunit narito ang bahaging nagbibigay sa akin ng pag-asa dahil nakita ko na ito ng paulit-ulit. Ang kislap na yon ay hindi nawala. Ito ay nakabaon lamang. At sa tamang mga kasangkapan, tamang paraan, at tamang suporta, maaari itong bumalik ng may buong lakas. Kaya, kung kasama ko pa rin kayo, hayaan ninyong ipakita ko ang unang langis na literal na gigising sa inyong mga daluyan ng dugo at bibiglain pabalik sa buhay ang inyong sirkulasyon dahil doon nagsisimula ang tunay na paggaling. 2. Peppermint Oil, ang inyong circulation reboot. Noong una kong sinimulang irekomenda ang peppermint oil sa aking mga matatandang pasyenteng lalaki, ang reaksyon ay halos palaging pareho. "Teka, Dok, ibig mong sabihin yung nilalagay ko sa tsaa ko?" Tatawa sila. Ngiti lang ang isasagot ko. Pagkatapos ay sasabihin ko sa kanila na magtiwala sa akin at subukan lang ito. Dahil ang hindi nila napagtatanto ay ang peppermint oil, kapag ginamit ng tama, ay may kapangyarihang pasiglahin ang daloy ng dugo sa mga paraang hindi kayang pantayan ng karamihan sa mga gamot. Ang mahika ay nasa isang compound na tinatawag na menthol. Ito ang nagbibigay sa peppermint ng malamig at nakakakiliting pakiramdam. Ngunit sa loob ng iyong katawan, ang menthol ay gumagawa ng isang pambihirang bagay. Pinapagana nito ang mga espesyal na reseptor sa iyong mga daluyan ng dugo na literal na pumipilit sa mga ito na bumukas, na lumilikha ng isang bugso ng sirkulasyon sa mga lugar na pinaka nangangailangan nito. At hindi lang pansamantala. Sa regular na paggamit, tinutulungan ng langis na ito na sanayin muli ang iyong vascular system na ginagawang mas tumutugon, mas nababanat, at mas buhay ang maliliit na kapilari na iyon. Para itong cardio para sa iyong pagkalalaki nang hindi tumatapak sa gym. May mga lalaking bumabalik ilang araw lamang matapos subukan ang protocol, umiiling sa hindi makapaniwalang tuwa.
Isa sa kanila, isang 72 taong gulang na retiradong bombero, ay tumingin sa akin na may luha sa kanyang mga mata. Sabi niya, "Doc, hindi na ako nagising ng ganyan sa loob ng mahigit isang dekada. Akala ko wala na ang bahaging iyon sa akin." At gayon pa man, sa ilang patak lamang ng peppermint oil na hinaluan ng isang banayad na carrier tulad ng niyog o jojoba na minasahe sa mabagal at pabilog na galaw, may nagbago. Bumalik ang dugo. Bumalik ang init. At kasama nito ang kumpiyansa. Ngunit isang babala dito, ang peppermint oil ay matapang. Palaging tunawin ito. Huwag kailanman direktang ilapat ito at magsimula sa kaunti. 2 patak ay sapat na sa simula. Ang layunin ay hindi makapaso. Ito ay upang gisingin ang mga bagay ng dahan-dahan at tuloy-tuloy. Gawin ito sa gabi bago matulog, kapag ang iyong katawan ay naghahanda upang maghilom. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging higit pa sa isang masahe. Ito ay nagiging isang ritual. Isang ritual na nagpapaalala sa iyong katawan kung paano ito dating gumagana at inaanyayahan itong bumalik sa buhay. At kung ang peppermint oil ay tumutulong na pag-alabin ang kislap na yon, ang susunod na langis na ibabahagi ko sa inyo ay tumutulong na gatungan ng apoy mula sa kaibuturan sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng mismong hormone na nagparamdam sa iyo na ikaw ay isang lalaki. 3. Ginseng Ginseng Oil, ang natural na testosterone amplifier. Mayroong isang bagay tungkol sa ginseng na palaging nakakabighani sa akin. Matagal bago tayo nagkaroon ng mga laboratorio, reseta, o mga hormone panel, ginagamit na ito ng mga sinaunang manggagamot bilang simbolo ng lakas, tibay, at mahabang buhay ng mga lalaki. At ngayon, sa wakas ay sumasabay na ang modernong agham na ipinapakita sa atin na ang ugat na ito, lalo na sa anyo ng langis, ay maaring nagtataglay ng susi sa isa sa pinakamahalagang piraso ng sigla ng lalaki. Ang testosterone. Naaalala ko ang isa sa aking mga pasyente. Si Paul, isang 67 taong gulang na Vietnam vet. Lumapit siya sa akin hindi lamang dahil humina ang kanyang paninigas, kundi dahil iba ang kanyang pakiramdam. Pagod, patag, na parang may nagpababa ng volume ng kanyang pagkalalaki. At alam ko kung ano mismo ang nangyayari. Ang kanyang testosterone ay dahan-dahang nawala. Hindi sa isang gabi, kundi sa loob ng mga dekada, hindi ito nawala.
Natutulog lang. At ang ginagawa ng ginseng oil kapag ginamit sa tamang paraan ay tumutulong na gisingin ito. Ang mga aktibong compound sa ginseng na tinatawag na ginsenosides ay parang maliliit na mensahero. Sinasenyasan nila ang iyong katawan na gumawa ng mas maraming libreng testosterone, ang iyong pinakaaktibo at magagamit na anyo ng hormone. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagpapataas ng mga numero. Ang ginseng oil ay nagpapaalala sa iyong endocrine system kung paano gumana tulad noong ikaw ay 30. Hindi nito pinipilit ang iyong katawan. Sinasanay niya ito. Iyan ang kagandahan nito. Upang ilapat ito, maghalo ng 4 hanggang 5 patak sa isang kutsara ng isang mahusay na carrier oil. Ang umaga ang pinakamainam. 30 minuto pagkatapos gumising kapag ang iyong testosterone ay natural nang sinusubukang tumaas. Ang pamamaraan ay sinadya, mahaba at matatag na mga hagod mula sa base hanggang sa dulo. Pinapanatili ang presyon ng ilang segundo sa bawat pagkakataon. Huwag magmadali. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpukaw. Ito ay tungkol sa pag-aayos, tungkol sa paggalang sa proseso ng muling pagtatayo ng kung ano ang sinira ng panahon. Sa loob ng ilang linggo, sinasabi sa akin ng mga lalaki na mas buhay ang kanilang pakiramdam, hindi lang sa kama, kundi sa buong araw. Mas maraming lakas, mas mahimbing na tulog, mas malinaw na pag-iisip. Para itong pagbukas ng kuryente sa mga bahagi ng kanilang sarili na akala nila'y matagal nang nawala. At kung ang ginseng ay gumagana, tulad ng isang coach para sa iyong mga hormone, ang susunod na langis ay gumagana tulad ng mga jumper cable para sa iyong mga nerbiyos dahil minsan, naaalala ng katawan ngunit hindi lubos na nakakarating ang mga senyales sa kanilang destinasyon. Dito na talaga nagiging kawili-wili ang mga bagay. 4. Rosemary oil. Paggising sa mga natutulog na nerbiyos. Hindi ko malilimutan ang sandaling tumingin sa akin ang isa sa aking mga pasyente. Si Tom, 71, at sinabing, "Doc, hindi lang ako nahihirapang manatiling matigas. Halos wala na akong maramdaman." Tumama iyon sa akin dahil sa likod ng simpleng pangungusap na yon ay isang mas malalim na katotohanan na karamihan sa mga lalaki ay nahihiyang-hiyang aminin. Oo, mahalaga ang daloy ng dugo. Oo, mahalaga ang mga hormone.
Ngunit may isa pang piraso sa palaisipang ito na walang sino man ang nag-uusap: nerve sensitivity. Habang tayo ay tumatanda, ang mga electrical wiring na dating gumagawa ng kasiyahan na agaran at malakas ay nagsisimulang kumupas. Tulad ng isang lumang radyo na nawawalan ng signal. Ngunit paano kung maaari mo itong i-tune pabalik? Iyan mismo ang tinutulong sa iyo ng rosemary oil. Karamihan sa mga tao ay iniisip ito bilang isang halamang gamot sa pagluluto, isang bagay na iwiwisik sa manok o patatas. Ngunit ang rosemary oil, puro, puro, na direktang inilalapat sa balat, ay may kahangahangang kakayahang muling buhayin ang mga nerbiyos na nanahimik sa paglipas ng panahon. Ang susi ay nasa dalawang makapangyarihang compound, ang rosmarinic acid at camphor. Sama-sama, pinapataas nila ang bilis ng nerve conduction o sa madaling salita, tinutulungan nilang mas mabilis at mas malinaw na gumana ang iyong mga nerbiyos. Mas nakakatuwa pa, itinataguyod nila ang neurogenesis, ang muling pagtubo ng mga bagong nerve ending. Sa madaling salita, hindi lang ginigising ng rosemary oil ang mga lumang pathway, nagtatayo ito ng mga bago. Upang gamitin ito, maghalo ng 3 hanggang 4 na patak sa isang magaan na carrier oil tulad ng jojoba oil. Pagkatapos ay ilapat gamit ang pinakamahinang haplos na parang balahibo. Hindi matatag na presyon, hindi pagkisikis. Isang bulong lamang sa balat, lalo na sa ilalim na bahagi kung saan naroroon ang pinakasensitibong mga nerbiyos. Isipin ito bilang isang paanyaya, hindi isang utos, isang senyales na ang kasiyahan ay muling tinatanggap. Ang pinakamagandang oras ay mga 2 oras bago ang intimacy. Bigyan ito ng oras upang gumana sa ilalim ng balat. Marami sa aking mga pasyente ang nagsasabi na nagsisimula silang makaramdam ng mas buhay sa loob ng ilang araw. Mas reaktibo sa haplos, mas konektado sa kanilang sariling mga katawan, at mas present sa kanilang mga kapareha. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapanumbalik ng function, ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng pakiramdam. Ngunit paano kung ang tunay na hadlang sa kasiyahan ay hindi lamang sa mga nerbiyos o hormone, kundi isang bagay na mas malalim, isang bagay na bumabara sa iyong sistema mula sa pinagmulan? Ang susunod na langis ay hindi lamang sumusuporta sa performance, nililinis nito ang mga bagay na matagal nang humahadlang sa iyo. 5. Castor oil, paglilinis sa mga nakatagong bara. Ngayon, maaaring magulat kayo dito. Castor oil.
Oo, ang parehong makapal at ginintuang langis na maaaring ginamit ng inyong lola bilang lunas sa constipation. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay kapag ginamit sa tamang paraan, topically, dahan-dahan, at may intensyon, ang castor oil ay nagiging isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa pagpapagaling para sa sexual function ng lalaki, lalo na sa mga lalaking higit sa 60. Nakita ko itong gumawa ng mga bagay na hindi man lang kayang simulan ng karamihan sa mga gamot. Dahil hindi lang ito nagagamot ng mga sintomas. Mas malalim itong tumatagos sa mga tissue, sa pamamaga, sa mga bara na tahimik na nabuo sa loob ng maraming taon. Nakikita ninyo, maraming lalaki ang naglalakad na may talamak na mababang antas ng pamamaga sa pelvic region na sanhi ng stress, mahinang dieta, pagtanda, kahit na pag-upo ng maraming oras araw-araw. Ang pamamagang iyon ay gumaganap na parang kalawang sa inyong tuberyas. Pinapakipot nito ang mga daluyan ng dugo, pinapatigas ang tissue, at binabarahan ang daloy ng lymphatic, ang panloob na sistema ng pagtatapon ng basura ng katawan. Sa paglipas ng panahon, dahan-dahang sinasakal ng nakalalasong buildup na ito ang sirkulasyon na kinakailangan ng inyong paninigas. At diyan pumapasok ang castor oil. Ang pangunahing compound nito, ang ricinoleic acid, ay tumatagos ng malalim sa balat at tinutunaw ang panloob na kalawang na yon. Ngunit hindi lang iyon. Pinasisigla rin nito ang iyong lymphatic system upang alisin ang mga lason at basura na naipit sa iyong pelvic floor. Madalas kong inirerekomenda ang tinatawag na castor oil pack. Ito ay simple, nakapapawi, at lubos na nakapagpapanumbalik. Painitin ng bahagya ang langis. Maglagay ng kaunting halaga ng direkta sa ibabang bahagi ng tiyan at singit. Pagkatapos ay maglagay ng mainit at mamasa-masang tela sa lugar sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Walang masahe, walang presyon. Pahinga lamang at hayaang magsimula ang paggaling. Ang ilan sa aking mga pasyente ay gustong gawin ito habang nagbabasa. Ang iba naman ay sa kanilang panggabing routine. Ang sinasabi nilang lahat ay pareho. Mas magaan ang pakiramdam ko doon sa ibaba. Mas malinis, hindi gaanong barado. At sa loob ng 1 o 2 linggo, marami ang nagsisimulang mapansin ang mas matatag na paninigas at ang pagbabalik ng malalim na panloob na enerhiya na akala nila ay tuluyan ng nawala.
Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na mayroon pang isang huling langis, isang sinaunang lunas na hindi lamang sumusuporta sa sirkulasyon o kalusugan ng nerbiyos o mga hormone? Ginagawa nito ang lahat ng tatlo at ginagawa niya ito mula sa loob palabas. Kung handa na kayo para sa pinakamahalagang hiyas ng buong protocol na ito, patuloy na manood. Ito ang hindi ninyo gugustuhing makaligtaan. 6. Black Seed Oil. Ang pinakamahalagang hiyas ng hormonal recovery. Kung may isang langis na maaari kong irekomenda sa bawat lalaking higit sa 60 ng walang pag-aalinlangan, ito ay ang Black Seed Oil. Hindi ito isang usong suplemento o health store fad. Ito ay isang lunas na ginamit sa loob ng mahigit 3 na taon, binanggit ng mga sinaunang manggagamot at iginagalang sa mga kultura sa buong Middle East, Asia, at Africa. Tinawag nila itong ang lunas para sa lahat maliban sa kamatayan. At pagdating sa pagpapanumbalik ng sigla ng pagkalalaki, natuklasan ko na ang black seed oil ay tumutugon sa alamat at higit pa. Ang kapangyarihan ay nasa isang compound na tinatawag na thymoquinone, isang malakas na antioxidant at hormone modulator. Ang nagpap-espesyal sa black seed oil ay hindi lang ito nagtatagpi ng mga butas. Pumupunta ito sa ugat. Inaayos nito ang aktwal na mga selula sa iyong katawan na gumagawa ng testosterone. Nire-recalibrate nito ang iyong stress response sa pamamagitan ng pagpapababa ng cortisol, ang hormone na nagnanakaw ng iyong drive at pinapaliit ang iyong pagkalalaki mula sa loob palabas. At pinalalakas nito ang kakayahan ng iyong katawan na lumikha ng nitric oxide na nagpapabuti sa sirkulasyon, presyon ng dugo, at oo, kalidad ng paninigas. Mayroon akong mga pasyente na kumbinsido na wala ng lunas para sa kanila na bumalik pagkatapos ng ilang linggong paggamit ng black seed oil at sinabing, "Doc, parang may nag-flip ng switch sa loob ko." Narito kung paano mo ito gagamitin. Sa loob. Uminom ng isang kutsarita ng cold-pressed black seed oil tuwing umaga nang walang laman ng tiyan. Sa isip, sa pagitan ng 600 at 8 sigawo ng umaga, kapag ang iyong testosterone ay natural na handang tumaas. Pagkatapos, sa gabi.
Maglagay ng ilang patak topically kasama ng isang carrier oil at imasahe ito sa ibabang bahagi ng tiyan at pelvic area. Gumamit ng matatag at tuloy-tuloy na mga hagod. Hindi minadali, hindi mekanikal. Isipin ito bilang pagpapanumbalik ng isang nawawalang koneksyon sa pagitan mo at ng iyong katawan, sa pagitan mo at ng lalaking dati ka. Sa tuloy-tuloy na paggamit, karamihan sa mga lalaki ay nag-uulat ng mas maraming enerhiya, mas matalas na pag-iisip, mas mahimbing na tulog, at oo, mas malakas at mas maaasahang paninigas. Ngunit ang talagang namumukod tangi ay kung paano nila muling nararamdaman ang kanilang sarili sa kanilang sariling balat. Matatag, mayabang, buhay. At ngayong nakita mo na ang lahat ng limang langis, marahil ay nag-iisip ka, paano ko sila gagamitin ng sabay-sabay? Paano ko ito i-time? Paano ko ito gagawing isang tunay na routine? Well, sa ilang sandali, gagabayan kita sa eksaktong 7 araw na oil protocol na nakatulong sa libo-libong lalaki na baguhin ang kanilang performance ng natural, ligtas, at may kapangyarihan. Pagsama-samahin natin ang lahat. Konklusyon. Ang sinaunang oil massage na ito ay nagpapanumbalik ng iyong paninigas sa anumang edad. Kung nakarating ka hanggang dito, nais kong maglaan ng isang sandali upang kausapin ka. Hindi bilang isang doktor, kundi bilang isang lalaki na gumugol ng mga dekada sa pakikinig sa ibang mga lalaki na tulad mo. Alam ko kung ano ang pakiramdam na panoorin ang iyong katawan na nagbabago sa edad. Alam ko ang tahimik na pagkabigo, ang pribadong kahihiyan, ang pakiramdam na may isang mahalagang bagay na nawala sa iyong mga kamay. At alam ko rin kung ano ang pakiramdam na lumaban pabalik. Na bawiin ang iyong lakas, ang iyong presensya, ang iyong apoy. Ang iyong natutunan ay hindi teorya, hindi ito hype. Ito ang kasukdulan ng sinaunang kaalaman sa pagpapagaling at modernong agham. At higit pa riyan, ito ay pag-asa. Bawat langis na ating tinalakay ngayon ay may partikular na papel na ginagampanan. Peppermint upang ibalik ang daloy ng dugo. Ginseng upang muling buhayin ang testosterone. Rosemary upang gisingin muli ang iyong mga nerbiyos. Castor oil upang linisin ang mga taon ng nakatagong pamamaga. At black seed oil, ang pinakamahalagang hiyas, upang muling itayo ang iyong pundasyon mula sa loob palabas. Wala sa mga langis na ito ang milagro sa kanilang sarili.
Ngunit kapag ginamit ng magkakasama sa tamang pagkakasunod-sunod at may tamang intensyon, bumubuo sila ng isang sistema, isang ritual, isang landas, pabalik sa iyong sarili. Nakita kong nagbago ito ng mga buhay at hindi lamang sa maliliit na paraan. Nakita kong muling nag-alab ang mga pagsasama. Nawala ang depresyon, naibalik ang kumpiyansa. Nakita kong muling natuklasan ng mga lalaking akala nila ay tapos na sa intimacy kung ano ang ibig sabihin ng maramdamang lubos na buhay muli sa kanilang sariling balat. Kaya, narito ang nais kong malaman mo. Hindi pa tapos ang iyong kwento. Hindi pa huli ang lahat. Nakikinig pa rin ang iyong katawan. Nagnanais pa rin ang iyong puso. At ngayon, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, mayroon kang mga kasangkapan upang mangyari iyon ng natural, ligtas, at may dignidad. Magsimula sa maliit, maging pare-pareho, magtiwala sa proseso, at huwag hayaan ang sinuman, lalo na ang iyong sarili, na kumbinsihin ka na ang iyong pinakamahusay na mga taon ay nasa likuran mo na. Hindi pa. Naghihintay sila. Kaya kunin ang kaalamang ito. Kumilos at bigyan ng iyong katawan ng pagkakataong ipakita sa iyo kung ano pa ang kaya nitong gawin. Magugulat ka sa mangyayari kapag sa wakas ay itinigil mo na ang pagtatakip sa problema at sinimulan mo ng pagalingin ito mula sa ugat.